Hello mga idol, ayan. Silip muna tayo dito sa mga baba ng ano, mga isda, mga sariwa, ayan mga idol, oh. Mga doradong isda, yung mga kulay berde na yan. Mga nakabox, ayan oh, mga sariwa yan mga idol. Share ko lang sa inyo mga idol, oh. Sariwang sariwa yan. Ayan pa nakabox, mga, ayan, bisugo yan mga idol, oh. Oh, sariwa, di ba? Ayan pa, mga nakabox, bagong dating lang yan mga idol. Ayan pa nakabanyera mga busing. <laughs> Bulyasan yan. Ayan, ayan, ayan mga idol. Oh. Share ko lang sa inyo mga busing. Ayan oh. Ayan pa nakatali. Ayan pa sariwang likod. <laughs> Ayan mga idol oh. Ayan, kita nyo mga busing, ang daming isda, di ba? Sariwa. Yung gusto maghanap ng mga sariwang isda, punta lang kayo dito sa bagsakan ng mga isda sa Malabon mga idol. Mga busing madam, ayan oh. Ayan, di ba? Puro ayan mga sariwa yan mga idol, talagang pwede pa kausapin yan.
What?
Ayan oh, alright. Yan ang mga idol. Dito lang sa Bayan Malabon yan matagpuan mga isda na sariwa mga idol. Ayan. Ayan. I-share ko lang sa inyo mga idol. Ayan mga isda na yan. Oh, di ba? Mga busing. Ayan, ayan, yan oh, di ba? Kita nyo ang dami. Iba-ibang isda yan mga busing dyan. Iba-ibang klase yan. At ito dito naman mga idol. Bagong baba rin itong mga nakabanyera na to, mga galunggong balsa yan mga idol. Ayan busing ko, naka-stripe. Yan, yan, yan. Busing ko yan mga idol. Mga busing, ayan, yan, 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 yan. Dito lang sa HBMC yan matatagpuan mga idol. Ayan, alright, diba? Ayan, doon pa sa ano, may latag-latag pa. Ba, may tumatakbo. <laughs> Ayan mga idol. Tawad na busing.